Ito yung part 3, karugtong ng video sa aking pangalawang beses pag-uwi sa aming probinsya sa Davao Occidental, pero dito pa lang ito sa part ng Visayas, dito sa San Juanico Bridge. Napakaganda talaga ng San Juanico Bridge, pangatlong beses ko na dumaan dito ng nakamotor lang. Yung gas ko nga pala nito ay malapit nang maubos, kailangan ko na magpagas pagdating sa unahan, sa part na ng Tacloban City. Bali pangalawang beses ko na magpagas sa part ng Visayas, hindi ko na na-videohan ang pagpagas ko sa Tacloban City, kasi lobat na ang aking camera, pati cellphone ko na pang Google Map lobat din, tansa ko nasa 400 din ang pagpagas ko sa Tacloban City, bali gumasto na ako ng 2,000 pesos sa gasolina mula Maynila papunta dito sa part ng Visayas. Dito din ako nawala ng cellphone paglagpas ko dito sa San Juanico Bridge. Lobat na kasi ang cellphone ko, kaya niligpit ko. At ipinalit ko yung isa. Kaso parehong lobat din. Kaya nilagay ko muna sa bulsa ng aking jacket. Siguro doon nalaglag. Hindi ko alam kung saan sakto nahulog. Tansa ko doon nahulog sa hinintuan ko tapat ng building ng Mitsubishi Motor bago mag-bypass road sa Tacloban. Or kaya sa part ng Dulag Leyte, or kaya naman sa Fast Cat sinakyan ko sa Liloan Southern Leyte. Meron nakapulot ng cellphone ko at pinanood pa niya ang aking YouTube. Pero hindi man lang siya nag-iwan ng comments. Na dito cellphone mo nahulog na pulot ko. Dapat po ganun, at sabihin kung paano maibalik sa may-ari. Nanawagan pa din ako baka sakali may balak pang ibalik sakin yung cellphone ko nahulog sa daan. Kung sino ka man po na nakapulot ng aking cellphone, sana ibalik mo sa akin kasi pinaghirapan ko po yun. Sana makonsensya po kayo. Kasi nung time na yun, sobrang emotion ko habang nasa biyahe ako. Gawa ng iniisip ko palagi ang aking kapatid na namatay sa Davao. Namatayan po kami ng kapatid nung time na yun. Kaya sa sobrang emotion ko, hindi ko na namalayan na hulog na pala sa daan ang ibang mga gamit ko. At hindi lang po cellphone ko ang nahulog sa daan. Pati din remote control ng motor ko. Nahulog naman sa part ng Surigao City. Kaya hindi ko na alam nung time na yun kung saan ko hahanapin, kahit pa makita sa review ng camera, pagbalik mo wala na at may iba na nakapulot nun. Napakahirap pala magbiyahe kapag ang isip mo na doon sa kapatid mong namatay. Kasi yung mga dala-dala mong mga gamit, minsan hindi mo alam na wala na pala dahil sa mga emosyon nasa isip.
Dito na ako sa part naman ng Agas-Agas Bridge. Dito sa Sogod, Southern Leyte. Dito na ulit ako nakapag-video. Tinipid ko kasi ang natirang battery life ng aking camera kasi malulubat na. At dito na ako sa tulay malapit sa Liloan Port, Southern Leyte. Dito naman ako malapit na sa bilihan ng Tekit patawid ng Mindanao.
Diretso na, pasok doon.
Oo, doon sir, pasok.
Magantay pa dito sa gilid.
Diretso na doon sir.
Ah, diretso.
Nag-loading na.
Ah, hindi ito. Ay, hindi nga pala to ano, si Montenegro pala to. Doon pala sa kabila.
Nakahabol ako nito last trip ng Fastcat biyahe ng hapon. Ang oras nito mag 2 PM na ng hapon. Ang bayad sa ticket ng Fastcat ay 1,800.
Paskat.
Pila, sir? Ah, sir, pasok, sir. Wala kang angkas, sir.
Ha?
Wala kang angkas.
Wala.
Yeah, bro.
May gilid pala, sir. Ganun, sir.
Ayan, sir.
Gitna nyo na lang, gitna, may tubig dyan, oh.
Pero bawal na na.
Gitna lang. Gitna.
Sige, sir, kami na lang mamaya.
Uy, hindi lang.
Pero
Talabay lang. Secure dito.
Okay, sir. Okay.
Sir, waybill na lang. Waybill. Waybill.
Chill. Dua, dua.
Dito ni. Sa gabalag.
Pangalan ko na, sir. Pangalan ko. Para may pangkabit.
Itong time na ito, dito ko na napansin na wala na pala ang isang cellphone ko. Sobrang panghinayang ko sa time na ito. Kung sakali dito nahulog sa barko dito sa Fastcat, sana maibalik pa din sakin ang cellphone ko. Blanko na kasi ako sa time na yun, hindi man lang ako nag-try naghanap magtanong-tanong sa barko kung may nakapulot ba ng cellphone ko na wala. Ang nasa isip ko kasi ay palaging lumilipad gawa ng namatayan kami ng kapatid tapos bigla ako nagbiyahe para makauwi. Dito ito sa Port of Liloan, Southern Leyte. Patawid ito ng Mindanao, sa Surigao City.
Yung pwesto dito. Dito lang siya.
Lang. Magkano ang ano, bayad magkano doon? 49 pesos ang ad. Ano nga ako?
Pero ano doon kasi
Ilang bagay, mabilis lang siguro dumating, no? Galing dito. 4 hours? Oh. Tagal din pala.
49 pesos lang naman eh. May TV pa.
Pwede pa. Tara nga ako.
Next upload, Episode 4, Pagbaba sa Surigao City. Thanks for watching.